Ay nako, it's Saturday. Bukas nga tayo pero bakas <laughs> naman yung iniwan ni Bagyong Marce, mga kaibigan. Walang kuryente! So nako. Yun. Naka-open lang, ang daming mga pending na dapat gagawin dahil walang kuryente. Naka-pending. Yung iba naman hindi pa nag-pick up. Meron silang pipick upin dito ng mga laptop para may pera sana tayo, pero wala. Wala pang nag-pick up, mga kaibigan. Tatapos ng bagyo. So inopen ko lang para swerte pa rin, no? So may mga pending. Nag-post naman na ako na wala pa rin talaga, wala pang kuryente. Interrupted pa rin ang ating power dito sa atin. Pero sa kabilang barangay meron na, mga kaibigan, dyan. So meron na silang kuryente dyan. Sana all. So binuksan ko lang. Pero wala, apektado ang negosyo pagka ganito, repair business. Pag-iipunan ko na lang, mga kaibigan, yung bibilin ko na tawag dito, solar generator. Yes, yung mumurahin lang. Kahit ano, pantawid isang araw, dalawang araw lang sana. Para hindi tayo matenga ng ganito. Pag-iipunan ko yun siguro by this, yung susunod na sahod ko sa YouTube, makakabili na ako. Wala, tegi ang business. Nakabukas nga, wala namang client. Walang pumupunta. Ay, nako. Magmumukmok na lang tayo dito. Maganda na ang panahon pero ongoing pa yung restoration para sa kuryente. Sa Santa Ana dyan, mga kaibigan, Santa Ana, Cagayan Valley, maraming tumba daw eh. Ganun pa man, ganun talaga. May mga pending, may mga for pick up, pero wala pang nagpi-pick up. Oh, eh ano nang gagawin natin ngayon, mga kaibigan? Naka-open ang shop pero walang kuryente, interrupted pa rin ang power. Buti sa mga repair shop dyan sa sentro, meron na eh, no? At dito, kabilang barangay, meron na rin silang kuryente. Dito sa atin, papuntang Santa Ana, Cagayan, wala pa. Santa Ana, Cagayan kasi doon naglandfall eh. Ang daming mga natumba daw. So hopefully, susunod na rin yung sa atin para makapag-resume na tayo. It's been sunod-sunod kasi yung bagyo dito sa Cagayan Valley, mga kaibigan. Kristine, Bagyong Leon, tapos yung napakalakas na Bagyong Marce. Ako, sobrang natamaan tayo.
So, hopefully, magkaroon na ng kuryente as soon as possible. Wala na eh. 4 na araw na tayong tengga. May mga 4 pick up tayo dito pero hindi pa sila nag-pick up. Siguro kanya-kanyang salba lang din sa mga nabasang gamit sa bahay or whatsoever. So yun lang. Vlog-vlog na lang muna, mga kaibigan. Thank you po for watching. Ganun talaga. Babangon, babawi tayo.